So breaking news po mga kaibigan, may bagong kinuhang matinik na player ang Golden State Warriors ngayon lang. Pero bago yan, dito muna tayo sa patungkol sa Malik Monk Jonathan Kuminga trade. So last offseason ay matunog ang balitang ito kung saan nag-usap nga po ang kampo ng Kings at Warriors patungkol sa trade ni na Kuminga at Monk. Na nilatagan po ng Sacramento ng offer ang front office ng G S W, willing po nilang ibigay si Monk at may kasama pang future pick kapalit kay J K. Yun nga lang, ni-reject po ng Warriors ang nilatag nilang offer at may chismis noon na ibang player ang gustong makuha ng G S W sa Kings, hindi si Malik Monk. Kaya naman wala pong nangyari mga kaibigan, pero sa mga hindi pa nakakaalam hanggang ngayon po ay interesado pa rin pa talaga ang Sacramento Kings na makuha si Jonathan Kuminga. Ayon po yan sa report ni Evan Sidery. Well, dahil sa malaki nga ang interest ng Kings kay J K, ibig sabihin posibleng mag-uusap ulit ang Warriors front office at Kings patungkol dito. Para sa akin, papalag lang talaga ang G S W sa gusto ng Kings kung ibang player, hindi si Monk, kasi loaded na sila sa guard, napakadami na, forward o sentro ang kailangan. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo dito? Mag-comment lang po. Samantala dito na tayo sa balitang Warriors kumuha ng isang matinik na manlalaro galing sa kupunan ng O K C. So breaking news po ito, ayon sa report ay kinuha ng G S W itong si Malik Williams at any wave po nila si Alex Tuhey. Well, ngayon sa hindi familiar kay Malik Williams ay bago siya kinuha ng G S W ay naglaro po siya sa O K C ngayong season sa nagdaang ilang preseason games ng Thunder. At naglaro din sa G League team ng defending champion. May tangkad po siya na six foot nine, isang forward na kasasabi lang natin kanina na siyang kailangan ng Warriors ang manlalarong forward o sentro. seven one po ang kanyang wingspan mga kaibigan, isa siyang mahusay na defender. Tingnan nyo hanggang dulo ang video kung gaano kamamaw sa depensa si Malik Williams at may opensa din siya at may tirada rin sa threes. Paniguradong malaki talaga ang maitutulong nito sa Dubs.